Guys, huli tayo ito. Uy! Kawala guys. Sayang guys, ang lakas. <laughs> Ang hirap iahon. At sa magandang morning na naman sa atin mga katoto, welcome back to another episode of uh, fishing adventure natin, no? Uh, spot location natin. Part pa rin ito ng ilalim ng tulay na mga katoto. Uh, sobrang babaw ng tubig na wala kang mapapansin mga angler dito. Uh, galing tayo ng Candating. Ang uh, labanan guys is uh, cream dory, no? Walang uh, tilapia. So napagpasyahan muna natin na hintayin natin lumabo doon, no? Candating. Ito muna tayo sa mababaw na tubig, no? Yan, uh, gamit lang natin ito ang ating mga fishing rod na kawayan, no? Lima, lima itong dala natin. <laughs> Iwanan natin yung kalahati. So samahan niyo po ako mga katoto, baka mga jackpot tayo ngayon, no? So stay tuned po muna mga katoto, abang abangan niyo po yung magiging resulta ng ating uh, pagsubok ngayong araw na to. We're all set na tayo, no mga katoto. Ayan lang sa gilid yung uh, mga pamingwit natin, no? Ito pa yung tatlo. Ah, mga abot kamay lang. So bakit nga ba tayo nagpupwesto sa ganito mga babaw na mga katoto? Kasi uh, <clears throat> pagka bumaba yung tubig, uh, ang tendency ng mga tilapia kasi yung uh, mga inaay sa mga gilid-gilid lang. Kaya yung uh, inaakala mo uh, walang isda yung uh, lugar, magtataka ka na lang, no? Biglang merong jackpot. So speaking of jackpot, meron nagpaparamdam sa ating uh, <laughs> buririt yung uh, one meter na mga pamingwit natin. Ito lang gamitin dito sa mga gilid-gilid. So stay tuned muna mga katoto sa magiging kapalaran natin sa araw na to. So first catch. Okay, so si mag-aakala nga naman na nasa mababaw lang sila, no? Kahuli agad tayo. And guys, so sobrang babaw, oh. Kita na yung uh, bato doon sa ating uh, nahagisan pag nasa taas tayo ng uh, tulay na yan, no? O dito lang tayo sa mababaw na parte. Guys, no, sa mga nagtatanong spot location natin to, ha, dulo nga ba rito ng Kabyan, no? San Vicente, ilalim ng tulay. Yan, so may daan yan sa may uh, pababa doon, sa bungad ng uh, San Vicente doon. Bababa ka doon, dahil lumang karsada doon. Yan, marami kasi nagtatanong kung saan itong spot na to. Ito guys, may gilid-gilid na naman. So itong uh, spot natin natin mga katoto, ha, pagka malalim ito, sinusubaan ito ng mga roho tsaka ng mga cream dory, no? Nanggagaling dun sa may uh, pangibunan na yan, stockpile.
Salukuyan pa lang ng kinakanti-kanti. Ayan, sabay pa dito sa, ano, sa isa. Palulunok na natin guys na at malaliit yung ating mga hook. Si Pulot naman. Ayan, pulot. Good size na bug. Lagi kumakalabog. Maliliit lang kasi ating mga hook guys. Pulot guys, so pang-ayungin kaya lang dalawa sila. Nagtatabi natin. Ah, wala kayong suporta. Akin na naman to guys. Mamaw. Mamaw. Ano ba dito mamaw? Kaya lang nasabitan guys eh. Nalaglag na sa lalagyan. Buti na lang dito sa lalagyan ng bulate. Guys, mas malaki yung nakawala kanina, no? Yan. Kalain mo ba nandyan lang sa mababaw guys? Pangalawa na sana itong malaki ito. Mas malaki yung kanina, no? Shoutout Lolo Pogs, nagpakita sa tulay, di bumalik. Oh, inaaya ko na siya dito, nandiyan siya sa ibabaw ng tulay. Nagpa-cute, hindi naman bumalik. Pililit natin, ito na. Karpa. Ating nga panggilid lang na kawayan, no? Karpa guys. Pwede na rin to. Ay! Nakawala eh. Jojo over there, dumating na. May bibigay na natin sa kanya isa natin ginawang kawayan, no? Lumapit ka na dito, wala isda dyan sa ibabaw. Matutuyot lang yung utak mong maliit dyan. Kakaingit naman to guys, yung patuktok lang ang umuhuli. <laughs> Yo, patuktok. <laughs> Uy! Ayun, nakabulos na naman. Kaya lang natatagaan sa ating maliliit na hook. Oh, guys, patuktok na naman, no? Medyo malaki-laki na to. <laughs> Huwag natin inggitin si Jojo. <laughs> Ay, yung patpat lang natin nakakahuli. Ay, isang tipa lang. Hindi naman natin sa iniingit si Jojo, no? Jo, hindi ka naman nainggit na, Jo.
Hindi naman. Sakto lang.
Ganda yung tama kahit na medyo tagal. Talagang nalalamasa itong ating nasa left wing. Ay, si pamatpat lang. <laughs> Pamatpat lang ang sakalam. Ay! Welcome to Papa. Up, hindi po sa iniinis natin si Joe. Joe, ka masyadong nainggit, no, Joe? Magkatabi lang tayo, Joe. Talo! A good size pa, guys. Guys, ayun na naman. Kaya lang, dikit-dikit na ating mga pamingwit. Ay, it's a roho. Ay! <laughs> Nalaklak. Kaya pala makulit guys. Sa ka nanay over there, no? Naghihintay na rin ng kapalaran. Nakacover ka guys! Hindi ka makita sa camera. Ayan, sa may tulay. Nanay magmamatsyag. Betchay's T V guys. Yan, pakasupport lang po natin. Betchay's T V na nagmamatsyag. Malapit na mapuno yung cooler guys. Ay, tilapia yun guys. Ay, kasabit na siya. Okay guys. Ay.
Ay, yeah.
<laughs> Ibig ng tumambling ni Jojo.
Yeah. Isa pa. Isa pa.
Ayan dyan, malaki.
Three fingers siya. Ito.
Nakahuli si Jojo guys, kaya lang nakasabi ko isang hook niya. Talo kaya may tali. Ah. Babaw lang yan. Hanggang tuhod lang yan guys. Bagutan mo yung kay. Punutin mo yung sabit guys. Ah, nandyan pa yung isda. Guys, yung sa gilid na naman natin. Tama sa ating payong. Another one na naman. Kabibili na pa mo. Malaya kasi nga pa ng bibig. <laughs> Hindi talaga man ko. Kabibili na pa mo. <laughs> Guys, parang sinusungkit lang guys. Malapit na mapikon.
Lalakuin ko yan, guys.
Ah, guys, panay. Malapit na mapikon guys. Panay pawala guys. Nasa apan. Dispormano rin taga ko ah. <laughs> Ang lalaki sa pwesto niya, guys. Hindi niya alam hulihin, guys. Puro buntong hininga.
Nanano ka, Jo?
<laughs>
Ipagbutihan.
Nilusong ko na nga isa, oh. Hindi mo.
Bakit?
Guys, sabay-sabay na. Nagkasabit-sabit na. Dalawang bingwit may huli. Ay! Yan na. <laughs> Ahon na natin lahat ng bingwit.
Sige, pinakakadami nyo kasi ang pamingwit nyo.
Ah! Sabay-sabay na, guys.
Dali mo, Jo.
Ay, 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 ay. Harvest na naman, guys. May naligaw na arroyo. Ah, pwede na rin to.
Binati mo kasi eh.
Isang palatandaan lang, guys, no? Pagka yung uh, mga tilapia ayaw kumain sa malalim, maghanap na kayo ng uh, may konting agos. Gumilid na lang kayo, no? Tigisan di pa lang ang hulihan. At uh, wag niyo pong gagayahin si Jojo. Ah. Mga professional lang yung nagpapakawala nung <laughs> ginagawa ni Jojo. Ang lalaki na papakawalan. <laughs> Misin mo na, Jo. Buti hindi napapansin ni Kananay.
Time check!
Huli check.
Nakakadalawa na tayo! <laughs>
Kananay over there, nangingitlog pa rin.
Oh na naman!
Guys, iba yung inangat natin pero ito yung nakahuli, no? Rojo. Rojo, guys. Tingnan natin kay Jojo. Jojo. Rojo.
Para sa akin yan. Come on. Come on, bro.
Okay guys, no, ayan. Lumalagitik dito sa ating uh, payong <laughs> yung uh, isang uh, malakas na ulan. Nagbabadya na yan, pumapatak na. Parang dumidilim na ang buong paligid. So magpagpipili tayo sa dalawa, is pack up or stay?
Dumilim man na. Back up.
Joe, pack up, stay.
Never back out.
<laughs>
Stay in.
Stay in. Hey guys, mukhang dilubyo na yung uh, ano, tinataka na yung uh, payong natin, no? Mukhang magpapakirap na kami guys, no? At uh, mukhang napakalakas nitong ulan at tinataka yung payong natin. So uh, that's it muna po tayo for another uh, fishing adventure natin ng mga katoto together with uh, Jojo at Kananay over there. Ayan na, binuhusan na tayo ng malakas na ulan.
Oy, ayan na. Pangsuko na yan.
O, so uh, sapat na naman ang huli natin at uh, sobra pa, no? So kita-kita na lang po tayo pagganda ng panahon mga katoto. Hanggang dito na lang muna po tayo at marami pong salamat. Hanggang sa muli po.
Bye!